Nagbago ng plano si Ramon at Tanggol para makaganti sa mag-ama. Samantala gusto ni Rigor na pagbayarin itong si Tanggol sa pagtangka umano sa kanyang buhay. Ngunit hirap naman itong si Rigor na makaganti kay Tanggol sapagkat makapangyarihan umano itong si Tanggol at kakampi pa niya si Augustus. Walang kasisidlan naman sa sobrang galit ni David ngayon sa kabilang banda na uwi sa wala ang kanyang pinaghirapan. Binantaan ni David itong si Vera na itumba umano niya ito dahil wala na itong pakinabang. Subalit hindi na binigyan ng pagkakataon ni Vera na maghasik pa ng lagim itong si David sapagkat pagbabayaran na ni David ang ginawa niya sa mga kabalyero at lalo na kay Severino. Nalaman kasi ni Tanggol ang masamang plano ni Ramon sa kanyang kapatid na itumba ito. Wika ni Tanggol, nais umano niyang maranasan ni David ang hirap na pagdurusa sa kulungan katulad umano sa kanilang naranasan. Sa tingin naman ni David ay kailangan niyang makita kung ano ang mararamdaman ni Rigor kapag nakita si David na naghihirap sa loob ng kulungan. Kaya sa paglabas ni David ay nagulantang na lang siya nang sinalubong din siya ng mga lispo at diretso din siyang dinampot at dinala sa presinto. Huli na rin nakumpirma ni Marites na magkasabwat si David at Olga. At ito nagpapanggap si David sa pagkatao ni Tanggol. Labis naman ang pagsisisi ni Marites. Kung maaga lang sana umano niyang nalaman at nakikinig siya kay Noy, hindi umano humantong sa ganitong sitwasyon si David. Halos nanlumo naman itong si Rigor na makarating si David sa presinto at nakita niya itong pinusasan. Mas malala pa ang kasong kinakaharap ngayon ni David kumpara kay Tanggol. Hindi sukat akalain ni Rigor na mas masahol pa itong si David sa panghuhusga niya kay Tanggol.